Ayan, ating tatalakayin ngayon ang ating paksa tungkol sa makrong kasanayan sa panonood. So, ano nga ba ang panonood? Ang panonood ay isang paraan ng pagtangkilik, pag-alam o pag-aaral ng mga biswal na karanasan tulad ng pelikula, palabas o mga pangyayari sa buhay. Ang panonood ay isa sa napadagdag sa mga makrong kasanayan na nagagamit natin sa pang-araw-araw. Ito ay masusing pagmamasid sa mga nakikita o napapanood mo kahit saang lugar, ito man ay sa iyong cellphone o kahit sa paligid mo. Sabing ito ay isa sa isang importante at makulay na aspekto ng buhay ng isang tao sapagkat sa pamamagitan ng panonood, maaaring makapulot tayo ng mga aral at pagpapalalim ng mga kaalaman, pag-angkop ng mga kultura at tradisyon. Ito rin yung humuhubog kasi sa mga napapanood natin, nakikita natin, nahuhubog yung ating mga ideya, mga paniniwala sa buhay at isang paraan ng pagpapahayag ng damdamin at mga ideya. Ngayon ay dadako tayo sa mga katangian ng panonood. Ano-ano nga ba yung mga katangian ng panonood na maaari nating makita sa talakayan natin ito? Siyempre, unang-una ang visual. Ang panonood ay madalas na nakabatay sa mga visual na impormasyon. Ito rin yung nagiging daan, mga nakikita natin na daan na nagpapahayag ng mga ideya, mensahe, at karanasan sa pamamagitan ng mga larawan o video na nakikita natin. At iba't ibang uri, iba pang visual na elemento. Sunod ay interaktibo. Nagiging interaktibo siya dahil nagagawa nito na may kakayahan siya na impluwensyahan o manipulahin yung kaganapan, maging yung isip ng mga manonood. At ang pangatlo ay ang emosyonal. Emosyonal sapagkat ito ay nagdudulot ng emosyon sa tuwing may nakikita tayo o napapanood, lumalabas dun yung iba't ibang emosyon natin depende sa paksa o tema na pinapanood natin. Minsan ito ay nakakapagpaiyak, nakakapagpatawa, o nakakapag-antig ng damdamin, iba't ibang emosyon na meron tayo. At ang pang-apat ay ang edukasyonal. Maraming iba't ibang programa na makikita natin, no, na nakapagbibigay ng iba't ibang kaalaman o nakapagdaragdag sa ating mga nalalaman, iba't ibang paraan ay Katulad na lamang sa mga programa, mga dokumentaryo, educational videos, na naglalayon na makapagbigay ng iba't ibang kaalaman o makapagturo sa mga manonood. Ang panglima ay ang pagganyak. Sa mga napapanood natin, syempre, lalo't higit kapag yung pinapanood natin ay may kaugnayan yun sa mga interes natin o pangarap sa buhay. Nagaganyak tayo sa pamamagitan ng mga napapanood natin, nagaganyak tayo na mas pagbutihin pa o nagiging motibasyon natin yun o inspirasyon dahil sa mga napapanood natin na yun. At ang pang-anim ay entertainment. Ang panonood o pagmamasid ay hindi lamang nakapagdudulot ng kaalaman o nakadaragdag ng iba't ibang o nakikita natin yung mga bagay-bagay sa ating paligid, kundi ito rin ay nagiging daan upang makapagbigay ng aliw o libangan sa mga manonood. At ito ay paraan ng pagpapalipas ng oras o pagre-relax. Ang sunod ay ang kultural. Siyempre sa mga napapanood natin, nakikita, mas hindi lamang tayo nagiging mulat sa mga bagay sa paligid natin, kundi sa iba't ibang dako ng mundo. Nakikita natin yung iba't ibang kultura nila, yung mga sining, mga tradisyon ng mga particular na grupo na yon, mga sining at ritual nila dahil sa panonood sa mga nakikita natin. At malaking bagay siya kasi nagiging aware tayo na kapag ka napunta tayo sa ganong lugar or sa ganong grupo ng mga tao na kasalamuha natin, naiintindihan natin at mas mayroon tayong kaalaman kung ano yung mga dapat nating gawin sa mga ganong sitwasyon. At ang pangwalo ay ang pamamahayag. Siyempre sa ang panonood ay maaari din gamitin upang makapagbahagi ng mga ideya o mensahe. Siyempre mga karanasan sa buhay at sa pamamagitan ng siyempre mga medium natin tulad ng mga pelikula, telebisyon o mga online videos. At ang panghuli ay ang social. Siyempre, nagiging daan din ang panonood na nagkakaroon tayo ng interaction sa ibang tao, nagkakaroon tayo ng ugnayan, mas lalong napapalalim yung relasyon natin sa kanila. Di ba may mga pagkakataon na sama-sama kayong manonood ng mga palabas o iba't ibang mga bagay na gusto nyong gawin na magkakasama sa panonood. So, ayun ay ilan lamang sa mga katangian ng panonood. Dadako naman tayo sa kahalagahan ng panonood. Una, mapaunlad ang kakayahang mag-interpreta at mapalawak ang pag-unawa. Sa mga nakikita natin sa paligid natin, sa mga napapanood natin, nagagawa sa pamamagitan ng panonood, mas nagiging malawak yung kakayahan mo na mag-isip at mas nagiging malalim yung Yung pag-unawa mo sa mga konsepto o mga ideya dahil sa mga napapanood mo. At sunod ay ang maging mulat sa katotohanan sa buhay. Nakikita natin yung ibang parte pa ng mundo, hindi lamang yung parte na o yung komunidad na ginagalawan mo sa iyong tahanan, kundi nakikita mo yung iba't ibang mga pangyayari sa buhay. Gayun din, mahalaga siya dahil may mga sitwasyon sa buhay natin na hindi natin alam kung anong gagawin natin. Maaring sa pamamagitan ng panonood dahil naranasan yun ng ibang tao, nagkakaroon ka ng ideya kung paano mo malalagpasan o kung paano mo dadaanan yung mga ganong sitwasyon. Dahil mas nagiging mulat ka sa kung ano yung tunay na takbo ng buhay. At ang sunod ay makatulong upang maging alerto sa nangyayari sa paligid. So, yung mundo natin ngayon punong-puno ng iba't ibang mga pangyayari katulad na lamang ng mga madalas na pagdating ng mga bagyo, kalamidad, mga giyera sa iba't ibang lugar. At dahil sa panonood, nakikita natin yun, mas nagiging alerto tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. At dahil dun, mas naihahanda natin yung sarili natin sa mga ganong bagay, sa mga ganong pangyayari. At ang sunod ay naipakikita ang ugaling angkop ipakita. Sa panonood natin, iba kasi yung dala ng emosyon ng pinapanood natin kaysa sa binabasa lang natin. Nakikita natin doon sa pinapanood natin kung masaya yung isang tao, kung malungkot siya o galit, mas naiintindihan natin at mas nauunawaan natin yung mga nangyayari. Mas nauunawaan natin kung ano yung nais ipakita nung pinapanood natin. At dahil naipakikita nun yung ugali, yung reaksyon na dapat ipakita doon sa pinapanood. At ang panghuli ay ang maraming nakikita. Sa pamamagitan ng panonood, marami tayong iba't ibang bagay na nakikita. Katulad ng mga kakaibang bagay, mga bagay na akala natin hindi totoo, o mga bagay na hindi pa natin nakikita noon, nakikita natin ngayon, na parang kakaiba siya para sa atin o bago. Yung mga pangyayari, mga issue sa lipunan, sa paligid mo, mga paniniwala, di ba? Kaganapan, katotohanan, at mga kahalagahang aral at moral. Siyempre, yung iba't ibang konsepto din na nakikita natin sa pamamagitan ng panonood.
Naman ay alamin natin ang mga kasanayan sa panunood. Una ay ang paghihinuha. Sa ating panunood ay sinisiguro natin na naiintindihan at nauunawaan natin ang bawat detalye o impormasyon ng bawat palabas na ating napapanood. At hindi natin maiiwasan na hindi magbigay ng sarili nating opinyon o bigyan ng paghihinuha ang bawat palabas na ating napapanood. Ikalawa ay ang paghuhula. Ang paghuhula ay ang pagbibigay natin ng mga maaaring maging kasunod na eksena ng bawat palabas na ating napapanood. Madalas nating nagagamit ang paghuhula, halimbawa na lamang sa panonood natin ng mga teleserye sa ating telebisyon. Kapag tapos na ang isang episode ng teleserye para sa gabing ito, ay hinuhulaan natin kung ano ba yung maaaring maging susunod na eksena ng palabas sa pagpapalabas nito sa kinabukasan. Ikatlo ay ang pagwawakas. Ang pagwawakas ay kadalasan nating ginagawa sa simula pa lamang ng panonood natin ng bawat palabas ay binibigyan na natin ng maaaring maging wakas yung kwento o madalas ay iniisip natin kung ano ba yung posibleng maging wakas ng kwento. Maraming pagkakataon na tayo ay tayo mismo ang gumagawa ng mga wakas ng kwento kahit hindi pa natin lubusang napapanood ang kwento o madalas ay hindi natin nagugustuhan kung ano yung wakas ng kwento. Kaya ginagawa na lamang natin ito ng sarili nating pagwawakas. At hanguli ay ang pagkilatis sa katotohanan o opinyon. Kapag nanonood tayo, hindi lang tayo basta nanonood, kundi kinikilatis natin, inaalam nating maigi kung yung mga detalye ba o impormasyon ba na nandun sa pinapanood natin ay makatotohanan ba o hango ba siya sa katotohanan or mula lamang siya sa opinyon ng mga tao na naandun sa palabas. Halimbawa na lamang sa panonood natin ng mga dokumentaryong mga palabas. Inaalam nating maigi kung yung bang mga bagay na sinasabi nila o mga detalye o impormasyon na kanilang ibinabahagi sa atin ay totoo ba o sarili lamang nilang opinyon. At ito ang mga iba't ibang kasanayan sa panonood. Ngayon naman ay alamin natin ang iba't ibang uri ng imaheng biswal. Una, larawang guhit. Ikalawa, larawang kuha ng kamera. Ikatlo ay video at pelikula. At ang ikaapat o ang panghuli ay ang multimedia.
Magandang hapon. Ang aking iuulat ngayon ay ang panonood bilang multidimensional. Ang panonood bilang multidimensional ay may apat na proseso. Ang unang proseso ay kognitibong proseso, ikalawang proseso ay emotional at psychological na proseso, ang ikatlong proseso ay estetikong proseso, at ang ikaapat naman ay ang moral na proseso. Ngayon, una nating tatalakayin kung ano ang kognitibong proseso. Sa prosesong ito, nagaganap ang pag-unawa ng tao sa kanyang pinapanood sa pamamagitan ng kanyang pag-iisip o mental na kakayahan. Sa prosesong ito, ginagamit ng tao ang mental na kakayahan upang unawain kung ano ang kanyang pinapanood. Halimbawa na lamang sa isang documentary, ginagamit ng tao ang mental upang suriin at ianalisahin kung saan ba tungkol yung documentary na yon. Kaya sa prosesong ito, mental ang ginagamit ng tao. Sa ikalawang proseso naman ay emotional o psychological na proseso. Sa prosesong ito, binibigyang halaga ang pag-unawa ng tao ang panonood batay sa kanyang damdamin o gawi. Maraming pinapanood ang tao na kung saan nahihimok nito ang ating damdamin. Halimbawa na lang sa mga MMK o sa MMK, di ba? Sa MMK maraming kabanata doon na hinihimok talaga ang ating damdamin, lalo na sa mga malulungkot. Kaya dito sa prosesong ito, damdamin talaga o gawi ng tao ang naapektuhan. Kaya dito, binibigyang halaga ng panonood o ng tao kung ano yung nararamdaman niya sa kung ano ang pinapanood niya. Sa ikatlong proseso naman ay estetikong proseso. Sa prosesong ito, madaling nauunawaan ng sino man ang kanyang pinapanood dahil sa nagbibigay dito ng kasiyahan sa kanya at nag-iiwan ng ibang kakaibang imahinasyon. Halimbawa na lamang nito sa mga nakakatawang pinapanood natin. Halimbawa na lang kay Vice Ganda. Sa prosesong iyon, nananatili kung ano yung mga biro na napapanood natin. Kaya yung mga biro na yun ay nadadala natin hanggang sa totoong buhay na nasasabi natin sa ating mga kaibigan kung ano yung mga nalaman natin o natutuhan natin ng mga biro na kung saan doon sa prosesong iyon talagang may naiiwan na kakaibang imahinasyon, lalo na sa mga memes sa Facebook. Nakikita natin doon yung mga nakakatawang joke na kung saan yung kung ano yung napapanood natin, katulad ng sinabi ko nga kanina, nadadala natin ito sa kung ano tayo sa realidad.
Ayan. Ngayon naman, dadako tayo sa mga bagay na kailangan isalang-alang sa gawaing panonood. Ang una ay may malawak na kaalaman sa paksang pinapanood. Tayo bilang isang manonood, dapat meron tayong may malawak na kaalaman para maging bukas baga tayo sa kung ano yung pinapakita doon sa pinapanood natin. Ikalawa naman ay may bukas na isipan. Tayo bilang isang manonood, dapat maging open-minded o bukas ang isipan natin sa kung ano yung pinapanood natin. Kung baga, may masama o may mabuti man ito, hindi tayo naaapektuhan kasi meron tayong bukas na isipan sa pinapanood natin. Ayan. Ang ikatlo naman ay may kakayahang gumawa ng mapanuring panonood. Tayo bilang isang manonood, dapat hindi lang tayo nanonood, kundi dapat maging mapanuri din tayo kung yung pinapanood ba natin ay tama o mali, kung yung pinapanood ba natin ay may tamang mensahe sa atin. Dapat tayo maging mapanuri o critical na nanonood din, hindi lang dapat tayo nanonood ng basta-basta lang. Susunod naman ay may matalas na pandinig. Dapat, 'di ba, bilang isang manonood, hindi lang naman ginagamit natin ang ating mga mata sa panonood, kundi ang ating ding mga tenga. Tayo bilang manonood, para maunawaan natin ang ating pinapanood, kailangan natin ng tenga. Hindi lang tenga, kundi tengang matalas ang pandinig na kung saan para marinig natin kung ano yung gustong mensahe na gustong iparating na pinapanood natin. Ang ikalima naman ay may kakayahang mabasa ang mga nakatagong mensahe. Na sinabi ko kanina, dapat hindi lang tayo nanonood, dapat maging mapanuri o critical din tayong nanonood na kung saan yung pinapanood natin ay hinahanap natin kung ano nga ba talaga yung mga mensahe na nakatago doon sa istoryang iyon. Diba? Mas maganda na mas lagumin o mas mapalawak pa natin yung pangunawa natin sa kung ano yung pinapanood natin. Hindi lang dapat tayo nanonood lang, kundi dapat maging mapanuri tayo o may kakayahang mabasa o sa mga nakatagong mensahe sa pinapanood natin. Ang ikalawa naman sa huli ay may positibong pag-uugali. Tayo bilang isang manonood, dapat manonood tayo na may positibong pag-uugali, di ba? Na kasi minsan may mga pinapanood talaga tayo o may dumadaan sa pinapanood natin na hindi kaaya-aya. Kaya dapat tayo, bago tayo manood, meron tayong positibong pag-uugali para kung baga hindi madaling maapektuhan yung ating emotional na abilidad, di ba? Na dapat meron tayong positibo na kung saan kung ano man yung dumaan sa pinapanood natin ay maging maunawain lang tayo kasi meron tayong positibong pag-uugali.
At ang panghuli ay may kakayahang magbigay ng pagpapahalaga sa pinapanood. Tayo bilang isang manonood, hindi lang dapat tayo nanonood ng basta-basta lang. Dapat meron tayong kakayahang magbigay ng pagpapahalaga sa kung ano at kung ano yung mga pinapanood natin. Halimbawa na lamang ito ay kung pinapanood natin ay yung mga culture dito sa Pilipinas o sa about sa mga mangyan, di ba? Tayo bilang isang manonood, kapag pinapanood natin sa kung ano yung mga tradisyon ng ating mga mangyan, mas nabibigyan natin ng halaga na dapat, ganito pala sila, na may ganito din pala silang ugali na dapat nating respetuhin. Kaya tayo bilang isang manonood na kung ano yung pinapanood natin ay dapat bigyan natin to ng halaga. Hindi lamang natin to pinanood na pinanood lang, kundi dapat may pagpapahalaga sa kung ano at kung kailan at kung bakit natin pinanood yung bagay na yun.
Ngayon naman ay dadako tayo sa antas na pang-unawa sa panonood. Ang una ay ang literal. Ito yung pinakasimpleng pag-unawa sa ating pinapanood. May mga parte doon na madali na nating maunawaan o may alam na tayo patungkol sa ating pinapanood. Pinakasimple at madaling maunawaan ang mga mensahe o ang mga detalyeng nakapaloob sa ating pinapanood. At ang pangalawa ay ang interpretatibo. Dito napapasok yung inaalam na natin kung ano nga ba yung mensaheng gustong ipabatid sa atin ng ating pinapanood. Yung mga konotasyon na kahulugan ng palabas, kung ano nga ba ang kahulugan ng palabas, kung ano yung kabuuan ng mensahe na nakapaloob doon sa ating pinapanood o sa ating sa palabas na ating pinapanood. Ayan. Ang mapanuri, ang ikatlo ay ang mapanuri o critical. Ito naman yung formal at factual ang pag-intindi. Ayan, sa ikatlong antas na ito ay nagiging mapanuri na tayo. Nagkakaroon na tayo ng pagsusuri sa bawat detalye, sa mga importanteng detalye na nakapaloob doon sa pinapanood. Kumbaga parang binibigyan na natin ng pagpapahalaga ng importansya ang nilalaman ng mensahe na nakapaloob doon sa ating pinapanood. Ayan. At ang ikaapat ay ang alternatibo. Ito ang pagbuo ng pansariling opinyon mula sa pinanood. Ayan. Dahil sa ating pinapanood, nagkakaroon na tayo ng pansarili nating mga opinyon. Nakabubuo na tayo ng mga pansarili nating opinyon patungkol doon sa ating pinapanood. Kung ito ay ating papahalagahan o bibigyang importansya yung bawat detalye na nakapaloob doon sa ating pinapanood. Dahil kung bibigyan natin ng pagpapahalaga, makakabuo tayo ng mga sarili nating opinyon patungkol sa ating pinapanood.
Hindi ba? Ayan. At ang kahuli ay ang malikhain. Dito na papasok ang malawak na pag-unawa. Ayan. Malawak, ibig sabihin makakaisip ka na ng mga gusto mong idagdag sa iyong pinapanood. May mga gusto kang idagdag, may mga gusto kang ibawas patungkol doon sa ating pinapanood. Nagiging malawak ng ating kaisipan. Nakabubuo na tayo ng mga senaryo, mga bagong senaryo na gusto mong idagdag doon sa palabas na maaaring may kinalaman doon sa ating pinapanood.
Dadako naman tayo sa mga hadlang sa epektibong panunood. Una na rito ang karamdamang pisikal. Bakit nga ba nakaapekto ang karamdamang pisikal sa panunood? Maaaring mabawasan ang kahusayan ng isang tao na makuha ang aral ng kanyang pinapanood at maaari itong makabawas sa kasiyahan ng manonood. Halimbawa, ang pagkakaroon ng sakit o pagod ay maaaring magresulta sa kakulangan ng focus at pagiging antok na maaaring humantong sa pagkabawas ng kakayahang maunawaan at mag-absorb ng impormasyon. Lalim ng karamdaman pisikal ang kapansanan sa mata. Mata ang pangunahing bahagi na kailangan sa panunood at ang pagkakaroon ng kapansanan sa mata ay maaaring magbigay ng iba't ibang epekto sa panunood. Sa mga taong may kapansanan sa mata, maaaring magkaroon ng limitasyon sa pag-unawa at pag-appreciate ng mga visual na mga impormasyon. Ang panunood ng TV o pagsuri ng mga visual na sining ay maaaring maging komplikado para sa kanila. At ang ikalawa naman ay ang maling pag-unawa sa nakita. Bakit nga ba ito kabilang sa mga hadlang sa epektibong panunood? Ang maling pag-unawa sa nakitang pinanood ay maaaring magdulot ng iba't ibang epekto. Iba't ibang epekto rin. Una, ito ay maaaring magbunga ng maling interpretasyon ng impormasyon na maaaring humantong sa pagkalito o pagkakaroon ng maling kaalaman. Pangalawa, ito ay maaaring magsanhi ng hindi wastong pagtataya ng sitwasyon sa isang issue na maaaring magkaroon ng masamang implikasyon sa paggawa ng desisyon. Bukod dito, ang maling pag-unawa ay maaaring magdala ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga tao at maaari itong magbunga ng hidwaan o hindi pagkakasundo. Sa pangkalahatan, ang maling pag-unawa sa mga nakikita sa pinanood ay maaaring magdulot ng malawakang pagkakaroon ng hindi tamang impormasyon at o hindi wastong perspektiba ng bawat isa. At ang huli ay ang hindi malinaw na channel. Isa ang hindi malinaw na channel sa hadlang sa epektibong panonood dahil maaaring magdulot ng hindi kasiyahan at kakulangan ng masusing pag-unawa sa ipinapalabas. Ito ay maaaring humantong sa pagkulang sa impormasyon, humantong at kawalan ng detalye o hindi maayos na pagpapakita ng mga eksena. Ang kahulugan ng kwento o mensahe ng palabas ay maaaring mawala sa audience dahil sa labis na ingay ng kapaligiran o iba pang issue sa kalidad ng channel. Ang hindi malinaw na channel ay maaaring magsilbing sagabal sa tamang pag-unawa at pagtanggap ng nilalaman ng pinanood.
Ngayon naman ay tatalakayin natin ang iba't ibang uri ng panunood. Ang una ay ang diskriminatibo. Ano nga ba ang diskriminatibo? Ang diskriminatibo ay ito ay ang paggamit ng opinyon o prejudice sa panunood. Ito ay ginagamitan na natin ng mga bawat opinyon na batay sa ating pinapanood. Malaya na tayong magbigay ng mga sarili nating mga opinyon patungkol sa ating pinapanood. Ginagamitan natin siya ng mga individual na opinyon patungkol sa ating pinapanood. Ang pangalawa ay ang casual o panlibang. Ito ay ang informal na pamamaraan at hindi nagbibigay focus sa detalye. Sa madalit sabi, hindi natin binibigyan ng pagpapahalaga o importansya at focus ang mensahe ng ating pinapanood. Kumbaga, ginagawa lamang natin itong panlibangan. Hindi natin binibigyan talaga ng focus kung ano yung mensahe na ibinibigay sa atin ng ating pinapanood. Kung hindi, ay ginagawa lamang natin itong panlibangan. Hindi natin binibigyan ng pagpapahalaga kung ano man yung mga mahalagang detalye, mga mahalagang impormasyon patungkol sa ating pinapanood.
Ayan. At ang pangatlo ay ang komprehensibo. Ito naman ay nagpapahalaga sa mensahe at sa iba pang detalye. Ayan, dito na papasok yung formal na pamamaraan dahil kanina, informal, ngayon naman ay formal dahil nagbibigay na tayo ng pagpapahalaga sa mensaheng binibigay sa atin ng ating pinapanood. Dito na papasok yung binibigyan na natin ng focus kung ano yung mga mensahe, yung mga detalyeng nakapaloob doon sa ating pinapanood. Okay? At ang pang-apat ay ang critical. Ito yung gumagamit ng pagbubuo ng hinuha mula sa mga detalye upang makabuo ng ganap na pag-aanalisa o pagsusuri. Ayan. Dahil sa ating pagsusuri, dahil sa ating pag-aanalisa, gumagamit na tayo ng mga opinyon dahil dito ay nagkakaroon na tayo, nakabubuo na tayo ng mga hinuha natin sa mga detalye patungkol sa mensaheng ipinapabatid sa ating pinapanood. Ayan. Kumbaga, makakabuo na tayo ng ganap na detalye kung ano man yung binibigay ng mensahe ng ating pinapanood. Ayan. Yan lamang ang iba't ibang uri ng panonood. Itong apat na to ay mahalaga sa makrong kasanayan ng panonood.